Ginagamit mo pa rin ba ang tradisyonal na martilyo? Nakakapagod, madaling madulas ang kamay na maaring magdulot ng pinsala at ang mga pako ay hindi pa rin tumatama ng tuwid kahit ilang ulit. Panahon na para mag-upgrade gamit ang nail gun, ang propesyonal na baril na pambakod na kompatible sa lahat ng uri ng pako na meron ka. Sa bilis at eksaktong pagkakabakod, makakatipid ka ng hanggang 70% ng oras sa trabaho, malinis, maayos, at tumpak sa bawat pindot. Rechargeable ang baterya na may mataas na kapasidad, kaya't pwede mong gamitin buong araw ng walang pag-aalala. Multifunctional din ito, mahusay sa kahoy, drywall at maging sa manipis na metal. Isang makina lang ang kailangan mo para sa lahat ng materyales. Compact, magaan at madaling gamitin. Kahit ang mga baguhan ay mabilis matututo. Kung ikaw ay isang trabahador, gumagawa ng interior, o mahilig sa DIY, ito ang kasangkapan na hindi mo dapat palampasin. Nail gun, mabilis, eksakto. Napakahusay ang resulta. Bumili na ngayon at makakuha ng espesyal na diskwento, huwag palampasin.